Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling naglunsad ng military exercises ang China sa paligid ng Taiwan. Tugon umano ito sa pagtungo ni Taiwan Vice President William Lai sa Estados Unidos at bilang babala sa Taiwanese government. Sa pangunguna ng People's Liberation Army's Eastern Theater Command, nagsagawa ng Joint Naval and Air Command Readiness Patrol ang naturang bansa sa paligid ng Taiwan. Sa pagtaya ng Taiwan Defense Ministry, may na-monitor silang 42 Chinese aircraft at 8 ships na lumahok sa pagsasanay. Aabot sa mahigit na 16 million pesos na halaga ng pekeng sigarilyo ang nasabat sa isang bodega at tindahan sa Batangas. Ang raid ay inilunsad ng mga tauhan ng Bureau of Customs, katuwang ang miyembro ng Philippine Coast Guard sa Barangay Kuta, Batangas City. Sa naturang bodega, tumambad sa otoridad ang kahong-kahong pekeng sigarilyo. Isasailalim sa investigasyon ng may-ari ng bodega at ipaghaharap ng kaukulang kaso ng paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Matapos ang serye ng sagupaan, na-recover ng militar ang mga gamit ng New People's Army sa Impasugong, Bukidnon. Sa pagtugis ng mga tauhan ng 16th Infantry Battalion of Philippine Army, natagpuan ang war material sa liblib na barangay ng Barangay Kalabugao at Hagpa. Kabilang sa na-recover ang dalawang hand grenade, mga bala at iba pang gamit ng rebelde na pinaniniwalaang naiwan sa pagtakas ng mga ito. Noong linggo, nagkasagupa ng tropa ng gobyerno ang mga miyembro ng Sub-Regional Sentro de Gravidad Eagles ng NPA sa sitio Mintapod na tumagal ng 15 minuto matapos nagpulasan ng mga ito para tumakas. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.